Sa ating pong tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, ako po at ang aking buong sambahayan ay malugod na bumabati po sa inyo sa pagsapit ng inyo pong kaarawan. Hangad po namin na pagkalooban po kayo ng Panginoon Diyos ng malusog na pangangatawan at manatili pong malakas na katuwang ng ating pong pamamahala.
Sa mahal po naming kapatid, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang aking pong sambahayan ay buong puso na bumabati po sa inyo sa pagsapit po ng inyong kaarawan. Ang amin pong patuloy na panalangin sa ating Ama, pagkalooban po kayo ng ibayo pang lakas at kalusugan ng pangangatawan upang kayo po ay patuloy na maging pangunahing mabisang katuwang ng ating pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Sa pangunguna po ng aming tagapangasiwa ng distrito, kami po ay bumabati sa pagsapit ng kaarawan ng kapatid na Angelo Eraño Manalo. Happy, happy birthday po.
Happy, happy birthday po. We love you po.
We love you po.
Muli po, mula sa aking sambahayan, happy birthday po!
Happy birthday po. We love
We love you po!